Good afternoon guys. Andito na kami guys, Emall. Ito yung Emall guys, magkatabi ng City Mall. Dito kami papasok guys, dito kami dadaan. Dito kami dadaan sa likuran bahagi guys. Ito may entrance din. Kita-kita tayo guys sa loob. Papasok na kami. Yung alaga ko parang linta guys. Ayan, sa loob na kami mga guys. Oh, doon tayo kabila, Abi. Nasa loob na kami ng Emall guys. Ayan, may Jollibee guys. Oh. Ito naman katapat na kaharap ng Jollibee. Greenwich guys. Tara, dito tayo dadaan. Ayun guys, Greenwich. Ito yung grocery guys, Save More. Ito yung grocery dito, Save More. Ayun, may red ribbon guys sa tabi guys. Punta tayo sa red ribbon, Abi. Well, may red ribbon. Asa ba may ano rito? Sa taas? Ah, sa taas daw kami guys. Akyat kami guys. Sasakay kami ng escalator ni Harvey. Oh, ganda, Harvey. Ayun. Sakay. Kaya na kami, second floor kami guys. Goldilocks ba yun? Ha? Yung alaga ko guys, parang linta oh.
Hahanap kami ng... Ano bang hinahanap natin, Pel? Goldilocks, guys. Hanap kami ng Goldilocks. May tatanong lang kami, guys, sa Goldilocks.
Goldilocks pa ba tayo? Oo niya na, mag-tempered muna ta. Bago magkuhan ng sa libre ko ng Goldilocks.
Saan ba yun? Hanapin namin yung pwesto, binila namin ng cellphone, guys.
Dire man to banda, akyat pa tayo.
Hakyat pa ba tayo?
Banda, oh. Banda.
Hinahanap back namin yung pwesto na binila namin, guys, ng cellphone.
Dire, paakyat doon, doon, doon.
Saan tayo? May daanan ba doon?
Asa binilhan natin ng cellphone?
Oo. Oh, tara.
Yung unang cellphone o pangalawa?
Yung una.
Ah, ayaw na dito, oy.
Doon ko ipalagay ang tempered. Ay, bakit? Ano bang gagawin doon?
Ah, dire di ay.
Hmm.
Kasi yung kuan, yung cellphone nga palagyan nato dito man to, oh.
Hinahanap ko yung tindahan binila natin kasi doon maayos maglagay.
Dire, oh, ato ba?
Daming mga pwesto ng cellphone dito, guys. Ayan, oh. Nasaan yun? Hindi, wala nga yun sa taas yung binila natin. Yung ganon yung pwesto.
Iba na. Oo, tingnan mo, oh, mga bagong cellphone.
Okay, guys, kita-kita tayo mamaya, guys. Thank you for viewing.